Naghahanap ka ba ng heavy duty na blender para sa pangnegosyo mo? Kung naghahanap ka, ito ay pasok at siguradong magugustuhan mo. Dahil bukod sa mura gaya sa iba, pero quality napakaganda talaga. So nag-order nga ako ng dalawa kasi meron na kaming isang blender pero kinukulang lalo na kapag maraming nag-order dun sa cafe namin. Bale nga pala ito mga manay, para sa mga hindi pa nakakaalam, yung ganitong design nakita ko sa ibang online, umaabot ng 12K mahigit ang bawat isa. Pero alam mo ba na hindi mo aakalain na ganitong design, nabili ko lamang to ng 3,000 plus lang, naka-sale pa yon mga manay. Kaya naman tuwang-tuwa ako at ginrab ko na talaga. Kasi nakikita ko yung mga ganitong design sa ibang seller, 12K pataas. Sobrang sakit sa bulsa. Pero syempre dahil madiskarteng nanay tayo, hahanap tayo ng magagamit natin na pangmatagalan pero hindi sasakit yung bulsa natin. So ito nga pala yung mga feature ng ating nabili. So meron siyang mga ganitong button, lalo na napakaganda nito, lalo na kung meron kayong mga imimix na talagang mga makakapal o malalaking yelo, eh madaling madali lang dito. Tapos ang kagandahan dito, yung pinaka-pichel niya, ayan, napakaganda, napakakapal. So hindi siya mabilis mabasag at hindi rin po ito bubog ha. Parang ito po ay acrylic, kaya talagang pangmatagalan. Then yung pinaka-blade niya, malawak, kaya kung maglalagay ka ng maraming yelo ay hindi ka mahihirapan magdurog ng yelo sa loob. Tapos, ito nga pala yung mga option niya kung paano siya gamitin. Napakadali lang pero hindi naman yan gagamitin lahat. Depende kasi po yan sa ilalagay natin kung gaano karami yung isi-shake natin. Tapos, ito yung loob niya, makapal at talagang sure na sure na tatagal talaga. So, kung kayo ay naghahanap ng pwede nyong kaagapay sa pagnenegosyo, bagay na bagay to kasi dito pa lang makikita ninyo malalaking yelo yung nilagay ko pero wala pang ilang minuto or wala pa talagang ang isang minuto eh. Makikita nyo na durog na durog talaga at talagang pinong-pino yung ginawa ko. So sa mga gusto mag-order nito, ilalagay ko yung link sa description box o yellow basket para pwede ka mag-order habang naka-promo sila, i-grab mo na to.